Magandang araw sa aking mga kababayan, saan mang sulok ng mundo, sa aking mga kapwa OFW. So tama po kayo ang natutunghay. Ang nakikita nyo po ngayon ay sa raid po na naganap sa Kotaraya sa Malaysia. Ang Kotaraya po ay isang sentro ng komersyo kung saan doon nagtitipon-tipon ang mga business ng mga Pilipino. Kotaraya Complex, isang mall po yan guys. So biglang raid po ng Malaysian immigration, kaya napakarami pong nahuling mga walang papel na mga undocumented na OFW dito sa Malaysia. Kasama po dyan ang ibang mga lahi, hindi lang po mga Pilipino ang nandyan na mga nahuli. Halos dalawang bus po yan mga kaibigan. So makikita po natin, oh, napakarami, punong-puno po yung isang bus, hindi na po magkasya. Kaya itatransfer po sila doon sa isang bus, yung kulay blue na nasa likod. So halo-halo po silang mga nationalities, hindi lang po yan mga Pilipino. So kawawa po ng ating mga kababayan ngayon, halos magpapasko po. Tapos ganun po yung mangyayari, biglaan po ang nangyaring pangre-raid ng Malaysian immigration dito sa Kotaraya, dito sa Malaysia. Kaya po sa ating mga kababayan na kung saan man kayong sulok ng daigdig na mga kulang ng documents, mag-ingat po tayo mga kaibigan. So salamat guys sa inyong panonood sa aking mga videos. Para updated kayo, please paki-subscribe na lang po ng aking YouTube channel, Igan TV, para updated kayo lagi.